Sa mga kababayan natin na nag-aabang o naghihintay ng kanilang nulla osta na lumabas, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na marami na pong mga Pilipino ang naglalakad ng kani-kanilang papel dyan sa Pilipinas. Pero paano nga po ba ang proseso ng paglalakad ng papel dyan sa Pilipinas ngayong 2024? Ang paglalakad po ngayon ng papel dyan sa Pilipinas ay through agency na. Ayan po ay required ng Philippine Embassy. Hindi na po ito katulad ng dati na pwedeng kayo-kayo lang pumunta sa mga ahensya ng gobyerno upang asikasuhin ang inyong mga papel. Kailangan nyo po ng agency sa ngayon. Maaari sa mga clearances po pwedeng kayo-kayo na lang ang kumuha, maging ang medical certificate ninyo. Pero sa ibang ahensya ng gobyerno dyan sa Pilipinas, kailangan nyo po ang agency dahil marami po silang hinahanap sa panahon ngayon. Karamihan po sa ahensya ng gobyerno ngayon dyan sa Pilipinas ay by appointment, at yan ang kagandahan kung kayo ay dumadaan sa agency dahil mapapabilis ang proseso ng inyong mga papeles. Dahil marami silang kakilala dyan, maaasikaso kaagad nila kayo. Kaya kung kayo ay naghihintay ng inyong nulla osta at biglang lumabas, agency po kagad ang inyong hagilapin. Agency kagad ang inyong hanapin. At sila na ang bahala upang magproseso ng inyong mga papeles diyan sa Pilipinas. Wala naman kayo ibang gagawin kundi ang magbayad sa kanila. Pero magkano po ba ang bayad sa kanila? Ayon po sa isa nating kababayan na nagtanong kung magkano ang bayad sa isang agency, ayan po ay umaabot sa 100,000 piso. Ganyan po kalaki ang hinihingi ng isang agency para lang sa pagpuproseso ng papel. Pero baka naman po makakakita pa kayo ng mas mura kaysa diyan. At hindi po natin alam kung kasama na po ba diyan ang ticket papunta dito sa Italia. Maaaring yan ay para lang sa pagpuproseso ng papel sa OWWA, sa POEA, o ang pagkuha ng kontrata sa Polo, hindi po natin masiguro. Kaya ngayon pala, hanggat wala pa kayong nulla osta, ay maghanap-hanap na kayo ng mga agency kung saan kayo ay makakamura. Dahil hindi po pwede na lalakarin nyo lamang mag-isa ang inyong mga papeles dyan sa Pilipinas. Maaaring hindi ganun kasimple ang paglalakad ngayon ng papel diyan sa Pilipinas para sa Decreto Flussi. Kaya ang masasabi ko lang sa inyo ay sundin nyo ang inyong agency na makukuha dahil sila ang mag-guide sa inyo upang mas mapabilis ang pag-process ng inyong mga dokumento diyan.
Sa mga kababayan naman natin na lumabas na ang Nulla Osta o lalabas pa lang, ang pagpunta po sa Italian Embassy ay by appointment. Huwag po kayong basta-basta pupunta diyan nang hindi kayo natawag o hindi nakakakuha ng apuntamento. Baka hindi po kayo asikasuhin ng mga yan. Ngayon, pagka nandun na kayo sa Italian Embassy, maaari na rin kayo magtanong sa kanila kung meron ba silang alam na agency na mas mura. Huwag naman yung 100,000, Diyos ko, napakamahal naman po noon. O di kaya ay sa POEA. Malamang may alam din po silang agency na maaaring tumulong sa inyo sa pagpaprocess ng inyong papel. Huwag po kayong mahiya. Trabaho po nila yun eh, ang tulungan kayo. At para naman po sa pag-apply para sa 2024 Decreto Flussi, makikita nyo po sa screen kung kailan ang click day. Kaya pakisabi sa inyong mga datore de lavoro o employer, bilisan ang pag-click sa computer. Dahil fastest fingers first yan. Tandaan po natin, ang Decreto Flussi hanggang 2025 ay may mga kota po lamang. Sana po kahit paano ay nakapagbigay ako sa inyo ng kahit na konting impormasyon, at kung hindi nyo naman po mamasamain, paki-like at paki-share na rin po ng video na to para mapanood din ng iba. Maraming maraming salamat po.